May nagbibenta ng isda doon sa labas, dumaan. Naglalako sila, bibili tayo mga pengyos. Anong tawag dyan sa isda na yan?
Bilong-bilong.
Ah, bilong-bilong.
Ah, manang bilong-bilong.
Ah, yung malapad, bilong-bilong na.
Lapad. Hmm, bilong-bilong.
Tapos ano yan?
Lapad. Ah. Itong isa matan, matambaka.
Magkano kilo?
Matambaka.
Baka mahal.
Hindi naman. Mura lang.
Magkano yan?
Tag twenty. Tag twenty, tag twenty kilo.
bente? Ano yung bigas? bente?
Hmm. Tag twenty.
Bilong-bilong. Tsaka na yung bilong-bilong magkano?
twenty man.
Ha?
twenty.
Grabe ka mura naman. bente?
twenty lang, twenty.
bente ang kilo. Hindi nga, pero-biro lang.
Hmm, twenty lang.
Magkano yung kilo?
Di, pero kung sa iba man, uh, one eighty.
Ang bilong-bilong?
Oh, one eighty.
Tapos yung ano, matan?
Matan, one eighty man. Parehas lang sila.
Ah, one eighty ang kilo.
Hmm.
Yung ano, yung matan na lang siguro.
Kasi guwapo. Ano? Oh.
Tapos pakipili yung ano, yung hindi pa butas yung tiyan.
Yung, oo, yung walang, ano, hindi lumalabas yung tinai.
Oo. Oo.
<laughs> Okay.
Isang kilo lang.
Isang kilo lang.
Kasi yung nabili ko sa yung bangos, hindi ko pa naluluto. Nandun sa freezer.
Ah, matigana pa, matigana. Namin na, ano, tiganahon.
Oo.
Kung may birthday, na, amo na maluto sa sugbahon.
Mm-mm.
Sugba. Ihawon. Sa Manila, sa Tagalog natin, ihaw.
Mm-mm.
Yan.
Inihaw.
Inihaw. Eh, wala pa mga ganda-gandang isda sa ngayon. Mga, ano?
Ah, wala pa.
Oo. Eh, wala pa biyayang Iloilo.
Ma- marami naman siguro yung ano, no, isang kilo.
Isang kilo. Oh, marami, marami, marami. Kilo. Mga gagandang isda. Sa, sa susunod, nagdadala ko malalaking isda, yung tuna. Ah, tuna.
Mm.
Madami ang isda. Isang kilo.
Isa lang. one eighty.
Hmm. Yung kalabanan ng isda ngayon, medyo ano?
Nasaan yung ano mo, yung panimbang na dala?
Are, are. May timbangan ako maliit. Eh, ang lagko, nahihirapan, nahihirapan ko magtimbang sa malalaki.
Accurate naman yan.
Okay naman.
Mm.
Ara ah, sa kilo.
Oh, sige, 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 sige.
Sa'yo ah, para sa'yo.
Okay.
<laughs> Ara. May
Ito yung nabili natin na isda kanina doon sa ano, mga pengyos. Doon sa labas, may naglalako kasi dito na ano sila, every, every twice a day sila dumadaan dito, nagbahay-bahay. Ito yung nabili natin, no. Tawag nila mat, matan, pero sa ano, sa Tagalog, hindi ko alam kung anong tawag nito eh. Ano naman siya, fresh na fresh pa kasi ano pa lang eh, yung matigas pa yung ano niya, yung tiyan. Tsaka yung mata niya, fresh pa naman oh. one eighty per kilo lang. one eighty per kilo. Isang kilo lang binili ko kasi marami pa akong ano, marami pa akong isda dito sa rep. Ayan, ano kayang masarap na luto nito mga pinyos?
Ayan, lilinisin muna natin mamaya ito. So, lilinisin muna natin itong isda na nabili natin. Ayan. Linisin natin to doon sa ano, sa bomba. Kasi sira yung motor ko ng tubig, mga pengyos. Doon natin to lilinisin sa labas. Diyan, ito yung gagamitin natin, bomba, mga pengyos. Dito tayo maglilinis ng isda, oh. Dito tayo. Dahil sira yung ano namin eh, itong motor ng tubig sira. Mga eight months na to nasira, so hindi ko pa napapaayos. Dami ko kasing bills na binabayaran, wala pang budget. Plano ko kasi magpa ano ulit, magpa magpa-dig ulit ng ano, ng deep well. Mga pengyos, pag ino-on naman siya, gumagana siya, gumagana siya, oh. Pero sira yan. Walang lumalabas na tubig galing sa ilalim. Sira ang motor. Maglilinis tayo ng isda. Maglinis ng isda. Ganito kahirap dito sa amin. Sira ang bomba. Hindi pa napapaayos ang bomba. Hugas, hugas. Kuha tayo ng malunggay. Sahugan natin ng malunggay tsaka tanglad, lemongrass, mga pengyos. Kuha tayo ng malunggay dito sa tanim ko. Ang tataba ng mga malunggay ko, mga pengyos. Ito yung aking malunggay. My malunggay is very healthy. Kuha tayo ng malunggay dito.
Mga tatlong ano lang, kasi malalaki siya. Mga tatlong ano lang malunggay, mga tatlong sanga. Tapos dito mga pengyos, dito tayo kukuha ng, dito naman tayo kukuha ng ano. Dito naman tayo kukuha ng ano, pangsahog na tanglad. Matagal ko na tong tanim. Dito ako palagi kumukuha ng ano, ng pang ano, pang tinola. Pero hinuhugasan kong mabuti bago ko hinahalo sa ulam dahil minsan baka iniihian to ng mga alaga ko. Ayan mga pengyos, oh. Fresh na fresh itong ano, fresh from my garden. So ito ang ating mga recipe ngayong araw na ito mga kapengyos. Ayan, ang isda na nabili natin kanina. Tapos haluan natin ng ano, ng kamatis. At yan, luya, uh, luya, ginger, at saka sibuyas. Uy, may number pa ang sibuyas. Number three. Number three. Ayan. So, tapos yung kinuha natin kanina na lemongrass na tanglad. Tapos ang ating malunggay na fresh na fresh, mga pengyos. So, ang recipe natin, natin for today, mga pengyos, is tinolang isda na fresh na fresh. Hello! Maguros tag malunggay. Urusin muna natin itong malunggay natin. Ang lalaki ng dahon ng mga malunggay ko. Ayan, masarap ito sa tinola. Ayan, na-prepare ko na lahat. Na-prepare ko na. So, magluluto na tayo. Magluluto na tayo ng tinola. Isda. Saing tayo ng kanin. Gutom na mga alaga ko sa labas. Pagod na pagod sila magwardya kagabi. Damihan natin ng saing para mabusog sila. Salang na natin ang ating kanin sa rice cooker.
Palabasin ko muna yung isang alaga ko na aso, tapos yung isa ipapasok ko naman sa kulungan niya. Gusto mo nang lumabas? Gusto mo nang lumabas? Una ka pa sa akin. <laughs> Ayan, dito tayo. O, diyan ka na ha. Panggabi ang ano mo. Dami mong ano, linisin natin mamaya itong kulungan mo. Umpisa nang kumulo ang ininit ko na tubig. So, ilalagay na natin itong ano, yung tanglad. Unahin natin para yung, yung lasa niya humalo sa ano, sa ating sabaw. Ayan, pagsabayin na natin mga pingyos. Ay, unahin pala natin yung ano, yung luya tsaka sibuyas. Ihuli natin yung kamatis kasi madaling madurog. Ayan. Mamaya na yung kamatis kasi mabilis madulog, madurog pala ang kamatis. Ayan, kumulo na. Kita nyo oh, mga pingyos oh, kumulo na siya. So, lalagay na natin yung isda. Hatiin natin yung isda dahil ako lang naman kakain tsaka tatlong aso. So, hatiin lang natin yung isda o nating ubusin. At yung matitira na kalahati, gagawin nating prito para bukas or ano, kahit paksiw. Masarap din yun. Ayan. Ayan oh. So, hintayin natin kumulo para ilagay natin yung ano, yung malunggay naman. Ayan, luto na ang ano, ang isda. Huwag masyadong ano, lutuin, baka madurog mga pingyos. So ngayon, lalagay na natin ang kamatis. Hinuli natin yung kamatis dahil mabilis lang yan madurog. Ayan. Isunod na natin tong malunggay. Ayan. Tatlong, tatlong dahon lang tong kinuha ko eh. Ang dami pala. So, pero uubusin natin kasi masarap naman yung tinola na maraming malunggay. Tsaka masustansya ang malunggay. Maraming benefit sa ating katawan, sa ating health. So, ang malunggay natin, wag naman masyadong lutuin. Pag ano, pag medyo na green-green na, patayin na natin ang apoy. Kasi pag pinatagal pa ang malunggay, mangingitim kasi itong mga pingyos. Yun, mga pingyos, oh, napakasarap ng ating ulam ngayon for today, tinulang isda.
Ayan. Ayan, medyo na green-green na. Kikita nyo yan, oh, na green-green na. So, ayan. Okay na yan mga pengyos. Patayin na natin ang apoy. So, ayan. Nakaluto na tayo mga pengyos. Kain na tayo. Ang sarap-sarap ng isda. Sinabawan. Higop tayo ng sabaw. Hmm. Sarap. Sarap mga pengyos. Hmm. Tikman natin yung luto natin ng isda. Hmm, hmm. Malunggay. Masarap. Paborito ko sa ano, sa tinolang isda, kamatis. Itong kamatis. Sarap. O, ayan mga kapengyos, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. God bless.